Mahal, kumusta ka? Ang saya-saya mo na. Sa wakas, nahanap mo na rin yung taong makapagpapaligaya. Makikita na ang mga ngiti na hindi ko maibibigay sa'yo nung tayo pa. Parang ang bilis ng panahon, no? Dati, ikaw yung dating kahawak kamay. Ngayon, kahit magkasalubungan ay di pa tayo makakaway. Ganito pala. Ganito pala ang damdamin ng iniwan. Wala ka nang babalikan dahil nung una pa lang, pinaramdam na sa'yo na di ka kawalan. Ang sakit pala. Ang sakit pala dahil yung taong minahal mo ng buo ay siya pa yung dudurog sa'yo, dudurog ng puso ko, sabay ng sakit na di naglalaho. Bakit kasi? Bakit kasi ganito? Ang tagal na na panahon na ako'y iniwan mo, pero ang sakit ay di pa rin maaalis sa puso ko, gumugulo sa isip ko. Bakit ako? Bakit sa atin ako lagi ang talo? Mahal, kumusta ka? Pasensya na. Pero sana siya na. Sana siya na yung para sa'yo. Dahil di ko kayang makita kang nasasaktan. Dahil pag nangyari sa'yo yun ay mas masasaktan ako. Ayokong matulad ka sa akin na nasasaktan, nang nasasaktan, at naghihintay na lamang hanggang sa ang sakit na iniwan ay lumisan. Mahal, mahal na mahal pa rin kita. Namimiss ko na ang yakap mo sa tuwing ako'y nanlalamig. Namimiss ko na ang tawanan at biruan, lalo na ang kilig. Pero ano ba naman ang magagawa ko kung ang lahat ng iyon ay naging abo, na kailanman ay di na muling mabubuo. Mahal, kailangan na kita. Mahal, kailangan pa kita. Kailangan kita para sa muli ako'y maging buo. Nang sa muli ay mahanap ko rin ng sarili ko. At matanggap ko na kung ano ang dahilan bakit ako'y iniwan mo, mahal. Mahal ang daya mo. Sana sa aking pagkadurog ay hinintay mo muna na maghilom ang mga ito. Hinintay mo lang man sana na ako'y maging buo bago mo ako ipagpalit sa taong mas makapagpapasaya sa'yo. Ang daya mo. Bakit nung minahal mo siya, lahat binuhos mo? Lahat ng di pagkakaunawaan ay hinintindi mo kahit siya na yung kusang lumalayo ay niyayakap mo. Ano ba ang kulang sa akin, ba't ako'y iniwan mo?
Mahal, patawad na ako'y nananatiling ganito. Pinipilit ko man inaayos ang sarili ko. Pero di pa kayang humilom ng mga sugat na iniwan mo. Mahal, mahal na mahal pa rin kita.